Mga kapuso, sabi ko kanina sa umpisa ng programa natin, mukhang maraming sakit ng ulo ngayon. <laughs> Malaki ang problema ng COMELEC. Ano, ay kausapin na po natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kaugnay po nito mga lumalabas ng mga TRO na ito para doon sa mga na-disqualify bilang mga nuisance candidate, eh humahabol eh. Eh kailangan isama daw sa balota eh. Ito na. Chairman Garcia, magandang umaga po. Hello.
Magandang umaga po, Sir Melo. Sa mga kababayan natin, magandang umaga po sa inyong lahat.
Opo, mayroon naman bago pong napagbigyan ng Korte Suprema ng TRO. Paano po ba ito? Nausod ng nausod yung ating pag-iimprenta ng balota, Chairman. Baka naman magkaroon tayo ng malaking problema sa eleksyon.
Ay, opo, Sir Melo. Pero at least po nagpapasalamat tayo sa kataas-taasang hukuman sapagkat in-announce po nila yung panibagong TRO, lalo po sa isang national candidate. Bago po tayo mag-imprenta ng balota, dapat po kasi, Sir Melo, ngayong araw na to muli tayo magsisimula ng pag-iimprenta ng balota. Subalit dahil po sa TRO na na-announce ng Korte Suprema, bagamat wala pa po tayong kopya officially na natatanggap, ay atin po ipinagpaliban ito sa Sabado.
Mhm.
Dahil po kakailanganin na naman namin, Sir Melo, na baguhin ang ating database, number one. Number two, yung pong serialization ng bawat isang balota ay gagawin po namin. At siyempre, amin po muling aayusin yung 1,697 na mga ballot faces o mukha ng balota sa iba't ibang bayan o syudad, sapagkat bawat isang bayan at bawat syudad po, Sir Melo, ay magkakaiba ang mukha dahil magkakaiba po ang kandidato sa mga local positions. Bagamat pare-parehas ang kandidato sa senador o sa party list. And Sir Melo, gusto ko lang po sabihin din na dahil po dito sa na-announce na TRO sa isang national candidate, ay magkakaroon din po ng adjustment yung numero ng mga kandidato magmula sa letter M hanggang sa katapusan o kahuli-hulihan na kandidato, sapagkat siyempre pag pinasok niyo po yung isa, adjustment po yan doon sa mga iba pang mga may numero.
Nako. Mhm. Oo. Mhm. Opo, ayun pala, mas maselan pala yung para sa national position dahil senatorial aspirant po itong napagbigyan ng TRO. Pero Chairman, ito na ba ang huli? Meron pa kayong inaasahan kasi meron pa yatang mga nag-file ng petition na mga 25 pa. Ano, Chairman?
Opo, kanina po eh, napakinggan ko rin po kayo kanina at mukhang na-announce din po ng Korte Suprema na meron 25, may 22.
Oho.
Sabi ko nga po, madami po talaga yung magpa-file sapagkat zero backlog po kami when it comes to nuisance cases dito sa COMELEC, national man at local.
Mm.
At kami naman po, Sir Melo, siyempre yan po yung kapangyarihan ng ating Korte Suprema, dapat igalang natin. At kung ano't ano man, basta po at least mapapaalam po natin din kahit po sa Korte Suprema na Sabado po kami magsisimula ng imprenta ng balota.
Opo.
Susulatan po namin sila tungkol sa bagay na yan.
Sabado na pala. 25 yung petisyon sa national local positions na pending pa sa Korte Suprema. Meron pang 22 petisyon sa party list naman po ito na dinidinig pa rin ng Korte Suprema.
Chairman. So, yung pala, no?
Opo, Sir Melo, alam niyo po, halos 200 po kasi ang dinecline. Hindi po namin pinayagan, dinismiss namin ang mga petition sa nagpapa-accredit sa party list. 117 naman sa national position sa senador ang aming pong dineklarang nuisance. 17 naman po sa House of Representatives. 67, Sir Melo, naman sa local positions at mahigit 100 naman ang aming kinancel ang candidacy. So malamang-lamang po talaga meron pupunta sa Korte Suprema para po dyan at para humingi ng pansamantalang remedyo.
Mm. Mm-hmm.
Take note po, Sir Melo, ang ibinaginawad po ng Korte Suprema ay pansamantalang remedyo lang po naman.
Yun. Oo.
Hindi po ito talaga isa pang desisyon o desisyon sa merito ng kaso na nagsasabing mali ang COMELEC sa kanya pong desisyon.
Mm. Eh, paano po kung halimbawa sabihin nga eventually ano, at yan naman eh, siyempre eh, hahabulin nyo rin yan. Temporary nga lang po ito. Eh kung sabihin na nagbago at nagbigay talaga ng desisyon na eto na, talagang mga ano pala talaga to, karapat dapat i-disqualify nuisance candidate. Eh na-imprenta nyo na uli, Chairman.
Opo, hindi po namin matatanggal na yung pangalan sa listahan, pero lahat po ng boto doon sa mismong kandidato ay co-considered na stray o baliwala po lahat sapagkat as if hindi po kandidato yung mismong pangalan na yon.
Opo. Mm-hmm. Sa ngayon, 25 national at local positions. Meron pang 22 sa nalalaman natin mula sa Korte Suprema. Ay kung meron pa humabol, hindi pa yata yan ang final na figura po, Chairman. Paano yun?
Malamang po, baka po talaga merong hahabol pa, Sir Melo, dahil siyempre po, nagkakaroon sila ng impormasyon. Ako, nakakakuha ng TRO eh. So baka sakali makakuha.
Oo.
So malamang po meron pa rin talaga magpa-file at siyempre po nasa kamay na po yan ng ating hudikatura. Bayaan po natin, bigyan po natin ng tiwala ang ating pong Korte Suprema sapagkat alam niyo po, yan po'y isang karapatan at kapangyarihan ng Korte Suprema na iginagalang po dapat ng lahat ng mga mamamayan ng ating bansa bilang court of last resort.
Opo.
Yan po dapat ay parte ng tinatawag na separation of powers and system of check and balances.
Opo, narinig ko kayo. Sabi nyo, eh, may disconnect. Sabi nyo, automated election na tayo ngayon, pero yung ating sinusunod ay pang hindi naman na automated, manual election pa rin, Chairman, na batas.
Opo, Sir Melo, tingnan niyo naman po. Doon na lang po, sample po ito ha, sa mga kababayan natin. Hindi nga po ba nag-file sila ng kandidatura noong October 1 to 8? Eh pag-file po nila ng kandidatura, di po ba sabi mismo ng ating umiiral na patakaran at batas, eh hindi pa raw po sila kandidato, kandidato lang po sila sa unang araw ng campaign period.
Yun.
<laughs> Eh bakit po pagka-barangay and SK elections na kung saan manual na halalan yung pag-file ng candidacy, sila kaagad ay kandidato. Doon pa lang makikita nyo na na may malaki pong problema, lalo po sa pagpapatupad nito sa kalagayan po ng isang commission on election.
Opo. Yung bang mock election sa Sabado, may schedule din kayo niyan eh. Apektado ba yon, Chairman?
Opo.
Ay, hindi po, itutuloy na po namin, Sir Melo, although yan po yung na-reset na po namin dahil nga po sa pagbabago nung tinatawag na Election Management System. Ngayon po kasi hindi na namin babaguhin yung Election Management System and therefore gagawin na po namin ang mock election dito sa ating bansa at meron din po abroad upang mas matest natin kung yan bang lahat ng sistema natin ay gumagalaw ng sabay, pare-parehas at coordinated na po.
Opo, paano po? Halimbawa, lumalapit na lumalapit tayo doon sa panahon po ng araw ng eleksyon. At meron pa rin mga <laughs> lumilitaw ng mga TRO. Paano yan, Chairman? Tayo ba? Maghihintay pa rin ba tayo? Paano? Magbabago pa rin ba tayo? Sabi nyo, itutuloy nyo na yung printing. Pero, siyempre, pag may ganon, mayroon pa di bagong gagawin na naman ang ating COMELEC, Chairman.
Sir Melo, basta po ang prinsipyo sa kasalukuyan, pagtalima, pagsunod, paggalang sa ini-issue po ng Korte Suprema, yan po talaga ang dapat, lalo na po sa isang abogado na katulad ko po.
Opo.
At pero siyempre po darating po talaga tayo, sana po naman ay hindi ito pag-pressure sa ating kataas-taasang hukuman na baka po kasi doon sa kalagitnaan. Dati po yung COMELEC, nangyari na po yan dati.
Oh.
Kalagitnaan ng printing, nag-issue ang ating kataas-taasang hukuman ng TRO nung po mga 2016 at 19 ay hindi po nag-comply ang COMELEC at that time at lahat po ng commissioners noon ay na-cite in contempt ng ating kataas-taasang hukuman.
Oo nga po, eh, meron pa kayong final testing and sealing pa. Ang kailangan nyo, tunay na balota. At yung final na balota na siguro dapat nyo, isang linggo bago ang eleksyon, Chairman. Eh, ganun pa eh.
Opo, Sir Melo, alam niyo po, dapat maunawaan din po ng lahat na nakikinig. Ano po, hindi po ito yung pag-iimprenta lang ng balota. Para pong pera natin yan, bago po yung pera ikat o bago ibigay sa sirkulasyon sa mga bangko at sa ating pong lahat, yung pong pera, yung pong mga balota natin ay bine-verify pa po isa-isa, isa-isa po yon. Yung 71 million ballots ng madami nating tauhan doon, inaalam, tama ba ang kulay, tama ba yung cut, tama ba yung size, tama ba yung mga pagkakasunod-sunod ng pangalan, paano naman yung mga bilog, eksakto ba yung laki or whatever. Pagkatapos po, yan pong lahat ng mga balotang na-verify manually ay ipapasok naman sa mga makina upang yung makina naman ang malaman kung tinatanggap at bibilangin yung mga boto dyan. So yan po ay mahabang proseso, Sir Melo, at tatandaan po natin walang perpekto po na printing. Lagi pong may defective ballots at yung defective ballots ay kinakailangan magkaroon ng reprinting pa later on yung mga balotang yan.
Opo. Sige po, Chairman. Sana lang masasabi namin sa ngayon. Good luck.
Maraming salamat.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Maraming salamat po, Sir Melo.
<laughs> Chairman.
Mabuhay po kayo, Sir Melo.
Thank you po sa inyong panahon. Chairman George Erwin Garcia ng Commission on Elections.